Enero ngayong taon napagpasyahan ng kwarenta y tres anyos na si Nanay Cecil na magtayo ng sari-sari store sa kanilang barangay sa Irisan. Umaabot daw sa limang libo ang kanyang kita sa araw-araw, pero nakakalahati ang kitang ito tuwing umuulan.
Pag mabaha, yung pag maulan talaga, wala, walang tao. Tahi, ano talaga, tahimik talaga. Yung mga sasakyan lang dumadaan. Tapos traffic pa. Minsan. Pero pag ngayon, ganito lang, wala naman, hindi naman traffic.
Kapag hindi raw agad nalilinisan, nagkakabaha sa paligid at maging sa loob ng kanyang store. Bagamat patag ang kalsadang ito, pero kung titingnan natin ay meron itong mga pakurba na parte, kaya naman tuwing umuulan dito ng malakas ay naiipon dito ang tubig. Kaya naman kung minsan ay isinasarado muna ang parte ng kalsadang ito sa mga motorista.
Pag umuulan ng malakas, talagang natatraffic na dito, nagiging one way na doon kasi ano, nagbibigayan na yung pagdaan ng mga sasakyan.
Isa lamang ang Barangay Irisan sa mga nais alistahan ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng Baguio na dapat bantayan tuwing tag-ulan. Hindi nawawala sa listahang yan ang mga barangay sa paligid ng siltation dam sa Lower Rock Quarry.
It's part of a uh, discussion in and amongst the, the, the city and down to the barangay level with regards to the preparations na dapat nilang gawin, na dapat natin gawin dito sa tag-ulan na ito. So, um, kasama rin dyan actually is uh, ng preparatory measures natin is we actually um, ano, been distributing communication equipment, no, sa ating mga barangays para mas mabilis ang coordination natin uh, sa isa't isa, uh, lalong-lalo na if in cases that we, they, we would actually uh, encounter yung mga nakaraang mga bagyo noon na nasubukan natin na wala na signal ng cellphones. At least we would have an alternative uh, communication systems available, no?
At kahapon June two, formal nang inanunsyo ng D O S T Pag-asa ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan.
For this week na, ma-expect pa rin po natin yung maulan, partly cloudy to cloudy skies with rain showers or thunderstorms po, no? So, hindi naman po nawawala yung threat lagi ng thunderstorms na may kasamang pag-ulan. So, be vigilant na lang po and lagi na lang po tayo magdala ng payong.
Iba yung pag-iingat at pagiging alerto pa rin naman ang payo ng mga otoridad sa lahat, lalo na ngayong panahon ng posibleng mga sakuna. Vanessa Bugtong, R N G News.